Ayan mga kapatid, tuturuan ko lamang kayo ng kaunting technique <laughs> kung paano ba maiiwasan yung pagkaputol ng karayom habang nagtatahi kayo ng ating mga crochet project sa frame, sa metal frame. Ayan. So halimbawa, <laughs> hindi halimbawa, eto na nga, kapag nagtatahi tayo, huwag niyo siyang straight na itutusok. Kumbaga yung linya ng butas, di ba yan yung butas? Ayan yung linya niya. Straight mo tutusukin. Ayan, huwag mo siyang tusukin ng ganyan. Ayan, nalaglag. Teka, hindi makafocus eh. Huwag mo siyang itusok ng straight. Basta straight. Ayan, kita nyo, straight. <laughs> Ang gawin nyo, slant. Paslant po ang tusok niyan. Pag ganun. Para kahit papaano, maiiwasan niyang matusok yung frame. Tapos pipwersahin mo, eh di mapuputol talaga. So pakiramdaman mo yan, itusok mo paslant. Ayan. So papakiramdaman mo siya, hindi mo naman siya kailangan puwersahin kasi crochet naman yung likod niyan eh. Lulusot at lulusot yung karayom. Okay? So pagkatapos naman, pagdating doon sa likod na bahagi, tingnan mo, sa umpisa syempre hindi ka pa mabilis makakapagtahi kasi nga umpisa pa lang, beginner ka pa lang. So kung saan tatapat dito, hanapin mo yung butas. Kasi ayan, yung mga crochet, di ba butas nga yan? So hanapin mo yung butas. Kapag naramdaman mong bumara at hindi tumuloy, okay lang yan, stop ka lang dyan. And then kapain mo ng karayom. Ayan, kapain mo yung butas. Igaganyan-ganyan mo lang. Siyempre, galaw-galaw mo lang yung karayom. Kapag ayaw pumasok, wag, wag mong puwersahin. Papakiramdaman mo lang. Kailangan tayo mga babae, matalas ang pakiramdam. <laughs> Charot. Kung ang hinala mo ay meron, baka meron nga. Charot. So, di ba? Ganon. Wag mong puwersahin. At kapag halimbawa, slanted na yung pagtatahi mo, ayaw pa rin pumasok, iatras mo ngayon. Iatras mo, wag mong puwersahin kasi mapuputulan, mapuputulan ka ng karayom. Okay, halimbawa, nagkataon naman pagtusok mo, sumabit doon sa mismong yarn. Kita mo, ayan, sumabit. Mahihirapan talaga lumusot yung karayom. Atras mo. Iiwas mo lamang siya doon sa natusok na yarn. Di ba ganyan? Ganun lang, iwas-iwas lang. Lalaruin mo lang yung karayom, ganun, ganun, ganun. Parang cambio, ikakambyo-cambyo mo lang. Ayan. So, sana ay may matutunan kayong uh, technique dito sa aking mini vlog. Charot. <laughs> Ganun-ganun lang yun. Huwag niyong pipuwersahin. Kasi syempre, pag puwersa, ayun na, mapuputol na. Tapos, may time din naman na halimbawa, gagamitan nyo ng long nose, diba? Huwag niyong long nose sa, huwag niyong gamitan ng long nose sa katawan. Dito sa, ba, sa bandang ano, minsan kasi ganyan na i-stack up yan dyan sa may bandang butas eh. So, dito mo naman siya gagamitan ng long nose. Doon sa may part na flat, sa may bandang butas. Okay? Yon.
Okay ba? Easy lang, huwag kayong masyadong stress sa pagtatahi. Kakapakapain nyo lang. Pag ayaw pumasok, atras. Abante, atras. O katulad niyan, ayun. Okay? Gets? Gets.